She's quite arrogant, no? Ah? And the only thing that she must do is answer the questions concerning the budget.
Hindi na napigilan ni Manila 6th District Representative Benny Abante ang pagkainis sa inasal ni Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng Kamara sa panukalang 2025 budget ng kanyang opisina. Makailang beses na tinanong ng mga mambabatas ang bise para depensahan ang kanyang proposal, pero ang paulit-ulit niyang sagot,
I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President 2025 budget proposal by question and answer, and I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal.
Sinubukan din nila na gisahin si Duterte sa kanyang confidential funds nitong mga nakaraang taon. Ibinunyag kasi ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ang Notice of Disallowance ng Commission on Audit laban sa paggastos ng 73 million pesos sa 125 million peso confidential funds ng OVP noong 2022. Ibig sabihin, kailangang ibalik ng opisina ang pinagbawal na paggastos ng pondo. Pero si Duterte, tila iisa lang din ang script.
On the issue of confidential funds, we have received audit actions regarding the confidential funds of the Office of the Vice President. We have submitted our responses and we assure our full cooperation with the ongoing audit.
Iba naman ang pananaw ng kaalyado ni Duterte na si Pampanga 2nd District Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
If that were the case, everybody would be examining everybody's 2023, 2022, 2021 budget. And Madam Chair, I have been attending so many budget hearings. Nobody ever discusses something earlier than 2024.
Hindi na humihingi ng confidential funds ang OVP para sa taong ito, gayunpaman, mas mataas pa rin ang kanilang hinihinging budget na 2.04 billion pesos mula sa 1.8 billion pesos last year. Malaking bahagi ng budget ang maintenance and other operating expenses o MOOE na nasa 1.79 billion pesos, bagay na gusto pa sanang usisain ng ilang mambabatas. Ayon sa OVP, makikipagtulungan sila sa tanggapan ni House Assistant Majority Leader Zia Adiong na siyang budget sponsor para pag-usapan ang OVP budget. May paliwanag naman ang isang political analyst sa naging daloy ng budget inquiry kumpara sa mga pagdinig sa mga nakaraang taon at administrasyon.
Budgets are never just technical issues. It's very political. Why is it political? Because you are allocating resources that are perennially scarce.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.